Nakumpiska ng mga operatiba ng District Drug Enforcement Unit ng Southern Police District ang 26 na gramo na hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng ₱176,000 sa lungsod ng Taguig. Isinagawa ng mga operatiba ang drug buy-bust operation alas 9 kagabi sa kahabaan ng Ramos Street, Barangay Ibayo, Tipas, Taguig City, kung saan naaresto ang isang sospek na kumagat sa pain ng mga pulis na nagpapanggap na buyer. Matagumpay na naaresto ng mga operatiba ang babaeng sospek na nakilala na si Jelly Ann May Adriano Tanyag, aka Jack, 36 years old. Bukod sa dalawang sachet na hinihinalang shabu, nakumpiska rin sa sospek ang ₱500 na mark money na ginamit sa buy-bust operation. Naharap naman ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ang naturang hakbang ay bahagi ng SAFE NCRPO sa pamumuno ni Police Major General Jonnel Estomo at SAFE SPD sa pamumuno naman ni Police Brigadier General Kirby John Brion Crapa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.